Kung ito ang ikakamatay ng maliit ninyong lingkod at alipin na si Magsaysay, hindi baling mamatay ako dito sa panahon na ito. Mapakita ko lamang sa inyo. Maipakita ko lamang sa inyo na kayo ay mahal sa amin sapagkat kaming lahat ay inyo. Kami ay nagsusweldo dito dahil sa kami ay alipin ninyo, hindi upang magpasarap at magpayaman sa gobyernong ito. Mga kababayan, maraming administrasyon na nagdaan. Marami ng presidente ang mga nagdaan at marami ng kongreso ang mga nagdaan. Ngunit yan Land Reform Bill na tinatawag, walang nakakayang gumawa niyan. Bakit? Sapagkat malakas ang pangkatin ng mayroon at kailan paman at magagawa nila ng paraan na yung mga lupang asyendang malalaki ay hindi mahati-hati upang ibudbod at ipagbiling hornalan sa mga wala ay hindi magaganap yan. Ngayon lamang naganap yan, mahal kong kababayan, sapagkat itong administrasyon na ito, ang sagisag ay para sa maliliit, para sa mga wala, upang guminhawa ang mga wala. At noong araw ng maliit inyong lingkod ay sumumpa sa Luneta na maglilingkod ng tapat at buong puso at kaluluwa sa bayan at lalong-lalo na sa kapwa niyang maliliit. Ayan sagisag na naisigaw ko ay walang iba kung hindi. Yan simbolong yan ang pagtulong at pagbuhat sa mga mahihirap na kababayan natin dito sa Pilipinas. Ang paglilingkod sa gobyerno ay hindi binibilang kung ilang taon. Kung hindi, kung anong nagawa mo sa bayan, yan ang dapat natin sukatin sa isang naglilingkod sa bayan. Maaaring maging 40 taon ang isang tao sa gobyerno. Maaaring ako, 4 na taon lang, mahal kong kababayan. Ngunit, maaari kong sabihin, ginawa natin lahat ang kaya natin. At mahirap pala ang maglingkod sa bayan kung ibibigay mo lahat ang kaluluwa mo sa bayan. Madaling maglingkod sa bayan kung ikaw ang isipin mo ay magpapasasa, magpapayaman, magpapatakbo ng hagad yan, numero unong auto mo, bibigyan mo ng 5 bandera. Madali yan. Ngunit kung ang iniisip mo araw at gabi ay ang mga naghihirap na mga tao, mga taong walang trabaho, mga taong nagugutom, at ang dapat mong gawin sa bayan, mamamatay ka sapagkat ganyan ang nangyayari sa akin, sapagkat ang pagmamahal ko sa bayan at pagmamahal ko sa inyo, gaya ng pagmamahal ko rin sa sarili kong pamilya at sarili kong mga anak.